Mahal na Ama, itinataas ko ang aking mga mata at niluluwalhati ang iyong pangalan, sapagkat ang lahat ng kapurihan, karangalan at pagsamba ay sa iyo lamang. Walang sinuman sa mundong ito na kasing dakila mo, walang makakapantay sa iyong walang katapusang kabaitan, awa at pagmamahal. Ngayon, nais kong itigil ang lahat ng pagmamadali at abala sa buhay. Isantabi ang aking pang-araw-araw na alalahanin upang italaga ang aking buong isip at puso sa pagmumuni-muni sa iyong kabutihan. Ikaw ang makapangyarihan na nagpapanatili sa akin araw-araw, bawat oras, kahit na hindi ko nakilala ang iyong presensya. Gumawa ka ng paraan para sa akin kahit na akala ko wala ng paraan. Binigyan mo ako ng higit pa sa hinihiling ko. At sa bawat araw na nabubuhay ako ay isang patunay ng iyong katapatan. Panginoon, laging perpekto ang iyong mga plano. Hindi ko man lubos na naunawaan ang iyong ginagawa, pinili kong magtiwala sa iyo dahil alam kong totoo ang mga pangako mo sa akin at hindi nagbabago. Siya ang Diyos na tumutupad sa tipan na hindi sumisira sa kanyang pangako. At kaya, maaari kong ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Panginoong Jesus, alam ko na hanggat nakatutok ang aking mga mata sa iyo, kaya kong tumayong matatag sa harap ng anumang pagsubok. Kapag ang buhay ay nagiging walang katiyakan, kapag ang mga unos ng kahirapan ay pumapalibot sa akin, kapag ang mga alon ng pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan ay bumagsak sa akin, alam kong hindi ako nag-iisa. Ikaw ang angkla na nagpapanatili sa akin na maging matatag sa mabagyong dagat ng buhay. Kapag ang lahat ng bagay sa paligid ko ay tila nahulog, maaari pa rin akong maging mapayapa dahil ikaw ang aking matatag na pundasyon. Kahit tumaas ang tubig, may tiwala akong hindi ako malulunod dahil hawak mo ang aking kamay. Kapag dumaan ako sa apoy ng pagsubok, hindi ako masusunog dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Panginoon, ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang aking matibay na tanggulan na maaari kong takbuhan anumang oras. Ngayon, Ama, lumalapit ako sa iyong harapan ng may mapagpakumbabang puso. Mangyaring tingnan mo ako. Lumiwanag nawa sa akin ang iyong liwanag, at ang iyong biyaya ay palibutan ako, at naway mapuno ng kapayapaan ng langit ang aking kaluluwa. Nagpapasalamat ako sa iyo sa isang walang kondisyong pag-ibig, isang pag-ibig na hindi nakabatay sa aking pagiging perpekto, ngunit sa iyong walang katapusang awa at biyaya. Kahit na marami akong pagkakamali at maraming beses akong nadapa, Ngunit tinatawag mo pa rin akong pinakamamahal mong anak. Binuksan mo ang iyong mga kamay sa akin hindi dahil ako ay karapat-dapat, ngunit dahil ikaw ay maawain. Kahit gaano pa karami ang pagkukulang at pagkakamali ko, mahal mo pa rin ako bilang ako. Hindi na kailangang itago, hindi kailangang maging perpekto. Panginoon, hindi ko maipahayag ang kagalakan na ibinibigay nito sa akin na malaman na tinatawag mo akong kaibigan. Wala sa aking nakaraan ang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Walang lugar na napuntahan ko, walang pagkakamaling nagawa ko na maaring magpabaya sa iyo. Sa iyong pag-ibig ay nakatagpo ako ng pagtanggap. Sa iyong awa ako ay nakasumpong ng kapatawaran. At sa iyong presensya, nakatagpo ako ng kapayapaan na hindi maibigay sa akin ng mundo. Lord, sa pag-ibig mo lang mahanap ko ang tunay kong halaga. Sa iyong presensya, wala akong pagkukulang. Hindi ko na hinahangad ang mga pansamantalang bagay ng mundo, dahil ikaw ang pinagmumulan ng ganap na kasiyahan para sa aking kaluluwa. Bawat hangarin, bawat pananabik sa aking puso ay natutupad sa iyo. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong dakilang pangako na hinding-hindi mo ako iwan, hinding-hindi mo ako pababayaan, kahit na nararamdaman kong nag-iisa ako. Maaring biguin ka ng mundo, maaring saktan ka ng mga tao. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay tapat. Hindi ka nagbabago, hindi mo ako iniiwan kahit ano pa man ang mga pangyayaring pinagdaanan ko. Pinanghawakan ko ng mahigpit ang iyong pangako na hinding-hindi mo ako iiwan o tatalikuran. Maaring subukan ng kaaway na nakawin ang iyong kagalakan, panghinaan ng loob, at maging sanhi ng pag-aalinlangan ng iyong pananampalataya. Pero ayaw kong ibigay sa kanya ang kapangyarihang iyon. Ngayon, ipinapahayag ko na ang aking lakas at kagalakan ay nagmumula sa iyo lamang at walang makakaalis niyan sa iyo. Hindi ko hahayaang makagambala sa akin ang dyablo mula sa iyong pagmamahal at biyaya. Ang puso ko ay laging ibabalik sa iyo, sapagkat ikaw ang aking pag-asa at aking tagumpay. Anumang bagyo ay maaring dumating, ngunit alam ko na sa iyo ako ay may malakas na katiyakan. Espiritu Santo, hinihiling ko ang iyong gabay sa bawat sandali ng aking buhay. Pakisuyong panatilihing nakatuon ang aking isip sa katotohanan na tinutulungan akong makilala ang mga tusong pakana ng kaaway. Mangyaring gawing sensitibo ang aking puso sa iyong tinig upang hindi ako madala ng mga tukso at walang kabuluhan ng mundo. Paalalahanan mo ako na laging maging mapagmatyag, laging puyat para hindi ako mahulog sa bitag ng kasinungalingan. Akayin mo akong lumakad sa iyong katotohanan, hindi natitinag ng mga bagay na maglalayo sa akin sa iyong pag-ibig. Alam ko yun kahit hindi ko maintindihan lahat ng nangyayari. Ngunit ikaw ay gumagawa sa aking buhay.
Naniniwala ako na ang lahat ng bagay sa aking buhay ay bahagi ng iyong magandang plano. Lord, kahit humarap ako sa hindi alam, kahit may mga araw na nalilito ako at hindi ko alam kung saan ang daan, pinili ko pa ring magtiwala sa iyo. Alam ko na ang iyong mga plano ay palaging mas perpekto kaysa sa aking limitadong pang-unawa. Mangyaring ang banal na Espiritu ay magsalita ng malinaw sa akin at ihayag ang iyong kalooban sa aking buhay. Patnubayan mo ako sa landas ng katuwiran, sa landas na patungo sa buhay at katotohanan. Ayokong maglakad-lakad sa kalituhan o gumawa ng mga desisyon batay sa aking limitadong pag-iisip. Panginoon, kailangan ko ang iyong karunungan. Mangyaring tulungan akong makilala kung aling landas ang inayos mo para sa akin. Patnubayan mo sana ako ng iyong mapagmahal na mga bisig upang ako ay laging pumunta sa tamang direksyon at hindi maligaw. Panginoon, kailangan ko ang patnubay ng banal na Espiritu sa bawat hakbang ng aking buhay upang ako ay makalakad sa kabuuan ng layunin na iyo para sa akin. Akayin mo po ako sa landas na iyong inihanda upang ang bawat kilos, bawat salita, bawat desisyon ko ay magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Ama, kahit ako ay natitisod, kapag ang takot ay nananaig sa akin, o pag ang hinaharap ay tila walang katiyakan, ipaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Patawarin mo sana ako sa mga panahong nag-alinlangan ako, sa mga sandali na nag-alinlangan ang aking pananampalataya, at sa mga panahong sinubukan kong kontrolin ang lahat sa halip na magtiwala sa iyo. Palakasin mo sana ang aking pananampalataya upang mailagay ko ang aking tiwala sa iyo, batid na ikaw ang may kontrol sa lahat. Panginoon, tulungan mo akong iwanan ang aking mga alalahanin, ang aking mga insecurities, ang aking mga takot, at ilagay ang lahat sa kanyang mga kamay. Napagtanto ko na hindi ko kayang kontrolin ang lahat. Ngunit siya ang Panginoon sa lahat ng bagay. Bigyan mo sana ako ng biyaya na ipagkatiwala ang lahat ng aking mga pasanin sa iyo at magtiwala na alagaan mo ako sa pinakamabuting paraan na posible. Panginoong Jesus, takpan mo ako ng iyong mahalagang dugo. Nagsusumamo ako para sa kapangyarihan ng iyong dugo sa aking buhay, sapagkat ito ay kasing lakas ngayon gaya noong araw na ikaw ay ipinako sa krus. Mangyaring protektahan ako mula sa lahat ng pag-atake ng kaaway, protektahan ako mula sa lahat ng mga pana ng dyablo, at panatilihin mo ako palagi sa iyong presensya. Ngayon, ipinapahayag ko na ikaw, Jesus, ang nag-iisang naghahari sa aking puso. Walang pwedeng pumalit sa pwesto mo sa buhay ko. Ikaw ang palaging maging top priority ko, at ako ay mabubuhay upang parangalan at paglingkuran ka lamang.
Banal na Espiritu, tulungan mo akong bantayan ang aking puso mula sa mga nakatagong Diyos-Diyosan, mga bagay na maaring maghangad na pumalit sa iyong lugar sa akin. Huwag mo akong hayaang mahuli sa mga bagay na walang kabuluhan, mga tuksong nagpapalayo sa iyo. Naway ingatan mo palagi ang aking mga mata, upang hindi ako magambala ng mga pansamantalang bagay sa mundong ito. Naway lagi kong unahin ang Diyos sa lahat ng aking ginagawa, bawat pag-iisip, bawat pagpili. Turuan mo akong hanapin ka muna, mahalin ka ng buong puso, isip at lakas. Panginoon, dalangin ko na lahat ng aking gagawin at bawat hangarin sa aking puso ay batay sa pagmamahal at paglilingkod sa iyo higit sa lahat. Mangyaring alisin sa akin ang anumang bagay na maaaring maghangad na kumuha ng mas mahalagang lugar sa aking buhay kaysa sa iyo. Hindi ko gusto ang anumang bagay, tagumpay man, pera, relasyon o ambisyon, na palitan ka sa aking puso. Ikaw ang lahat sa akin, at pinili kong unahin ka sa buhay ko. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, sa pagtatatag mo sa akin, pagpapahid sa akin, at pagtatakan sa akin ng banal na Espiritu. Sinasabi ng kanyang salita sa Colosas 2:10, sa kanya kayo'y naging ganap, na siyang ulo ng lahat ng pamamahala at kapamahalaan. Ngayon ay ipinahayag ko na kay Kristo ako ay naging ganap. Wala akong pagkukulang, dahil binigyan mo ako ng ganap na kasapatan sa iyo. Naninindigan akong matatag sa kaalaman na ang aking manunubos ay naghahari sa lahat ng bagay. At sa pamamagitan mo, ako ay nagwagi. Anuman ang mga pagsubok na dumating, anuman ang kahirapan sa paligid ko, alam kong hindi ako lumalaban ng mag-isa. Si Jesus, ang mananakop ng kamatayan, ay kasama ko. Panginoon, dahil sa dakilang sakripisyong ginawa mo sa krus, itinalaga ako bilang anak ng Diyos. Iyong binayaran ang pinakamataas na halaga para sa akin ng iyong mahalagang dugo, isang presyong higit pa sa lahat ng kayamanan ng mundong ito. Hindi ako tinubos ng pilak o ginto, ngunit sa pamamagitan ng inosenteng dugo ng Kordero ng Diyos. Ang kanyang mga salita sa 1 Corinthians 6:19-20 ay nagpapaalala sa akin, hindi mo ba nalalaman na ang iyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa iyo na tinanggap mo mula sa Diyos, at hindi ka sa iyo? Panginoon, salamat sa napakagandang katotohanang ito. Wala na ako sa sarili ko, ngunit pag-aari niya. Ngayon, buong buhay ko inialay ko sa iyo. Naway manatili sa akin ang banal na Espiritu, gabayan mo ako, turuan ako araw-araw, upang ako ay mamuhay ng isang buhay na sumasalamin sa iyong pag-ibig at kaluwalhatian. Panginoon, salamat sa pagdinig ng aking panalangin. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng mga panalangin ito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakapagpalakas sa iyo, mag-iwan ng isang salita ng pagpapala sa mga komento. Manalangin tayo para sa isa't isa.
Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa panalangin ito ay ibuhos sa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung mayroon kang anumang mga pangangailangan na kailangan mong ipagdasal namin, mangyaring mag-iwan ng mensahe, ikalulugod naming ipagdasal ka. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan ng Panginoong Hesukristo palagi. Nagkaroon ka na ba ng sandali na binuhat ka ng Diyos sa isang mahirap na sitwasyon? Please share para hikayatin ang isa't isa. Naranasan mo na ba ang gabay ng Diyos sa isang mahirap na sitwasyon? Ibahagi ang iyong kwento upang tayo'y magpalakasan sa isa't isa.